Yan, ito yung mahirap dito na porsyon, oh. Ano? Pilipit talaga to. Ayan, oh. Ayan, oh, may tubig pa, oh. Ayan, madulas yan dyan. Napakadulas. So, may karga ka pabalik. Ayan, oh, pilipit, oh. Pilipit. May karga ka pabalik dito, kukulkul ka talaga. Kahit nga na wala kang karga pabalik. Malapit na tayo sa Runruno mga bay. Oo nga pala, dito nga pala yung nawala yung drone natin mga bay. Ay, grabe oh, takilid oh. Saan ba yun? Dito ba yun? Ay, hindi pala dito, hindi. Sorry, sorry, hindi dito. Ah, dito nga. <laughs> Dito ngayon nawala. Ah, tanda ko na. Dito na, ano yun, dito sumabit yung drone natin. Dito kami umakyat, enjoyable yan, malinis na oh. So yun. Shout out sa ating lahat at may mission tayo ngayon mga bay. Itong mga wire ngayon na mga mababang wire, pangangat natin to para ano na din, para sa ikaka ano ng lahat. Ito, kita nyo yan, may mga hose na yan. Isa yan sa nagdala ng pressure nito, yan. May putol na hose oh. Yung hose na yan mga bay, tubig yan. Ito pa oh, may mababa dito. Ayan oh. Mababa to dito. Yun nga lang, paano natin iangat to, walang masabitan. Ayan oh. Kasi mamaya, ipang-angat natin to mamaya. Itong mga hose na to. Ay, pati mga wire. Para tulong na rin natin sa ibang mga trucker na bibiyahe dito na walang mga slider. Kami kasi may mga slider kami. Pero may tendency pang makakaputol talaga kami ng ano dito, ng wire. Yay, wakwak na pala yung ilalim ng kalsada na yun, no? Sus, biyo katakot na pala dumaan dun sa gilid. Tinamaan ng tubig. Sakop na to dito ng ano mga bay, uh, Runruno.
At itong bundok na to dito, hindi ako sure kung sakop pa to ng Solano. Parang ano na yata ito dito. Sakop na yata to ng Quirino Province. Kasi sabi nila yung, yung Runruno ay sakop yan sa Quirino Province. Yun ang sabi nila. Risko. Ah, grabe ka risky dito mga bay. Bukod sa mababa ang mga wire, yung kalsada pa ay medyo maliit talaga ang kalsada. Liko, lusong, liko, lusong. Bihira lang makadaan ang kalsada dito na street. So, samahan pa sa mga wire na napakababa ng mga wire. Uminit, uminit ang panahon dito ngayon. Ayan. Ah. Ayan, palay. Palayan dito mga bayo. Isa yan sa source nila dito din, palay. Ginto at saka palay dito. Overtake si Paregoy. Uy, may bangka. Ha.
Basta naman siguro din sila ha?
Kapit na. Ito lang dito, medyo street mga bayo. Ayan, ito dito pala. Ayan. Sinyalis ito na malapit na talaga tayo sa Runruno mga bay. At ganun pa rin dito yung yung ano, yung kuan, binugahan nila to ng semento mga bay. Ano? Madalas kasi malandslide to, binubugahan nila ng semento yung bundok. Ayan o. Kagaya sa Quezon Province, mga bundok doon na madalas ang landslide, binubugahan ng semento. Ah, wire mababa. Yun, landslide. Sus, grabe. Grabe mga mga bay. Kawawa talagang lugar na ito mga bay kung ano. Kawawa ang mga tao dito pag malakas ang ulan. Yung ulan na isang linggong ulan na walang tigil. Sus, grabe. Kawawa sila. Pero sa minahan nila, sa malaking minahan, medyo ano, delikado yun. Pero sa mga small mining, pabor sa kanila yun. Uy, ito na naman oh, nagbibilad na naman dito. Ay, patay, doon pa talaga tayo sa, nagbibilad sila sa Tayo tayo diyan. Dunos. Ilag, dyan pa naman tayo pipidpid kasi mababa ang wire dito sa kanan. Ah, ito, Little Santa Fe na to dito mga bay, ha, sa unahan ha. Anak ng titing naman talaga oh. Ayan oh, mababa ang wire dito banda oh. Ayan oh. Ayan. So, sana hindi walang sasabit. Dapat yung bilad na yan dito sa banda yan. Kaso lang dyan nila nilalagay. At saka dapat hindi nila nilalagyan ng palay yan dyan. Putik na yan. Mahirapan tayo mag... Pero no choice eh. Kasi siyempre alam nyo na na wala silang ayun. Sinasagasaan na nga talaga. <laughs> Wag lang sila magalit na sagasaan yan. Pwede naman. Pero alam nyo mga bay, para, para sa akin parang bigas kasi yan. Kinakain natin yan. Parang makakarma yan. Nakaano yan. Sinasagasaan. Ito yung portion dito na pinakamahirap mga bay. Ayan oh, sus, Diyos mio, tinanim, tinatanim na nila. Kurbada pa naman no. Delikado to. Yung mga mabilis yung sus. Kawawa yung mga trucker dito mga bay. Baka yan pa yung magkukos ng disgrasya sa... Ito pa namang kalsada na to dito. Ito pa yung pinakadelikado. Ito yung naalala nyo dating hinila ako dito. Dalawang truck kami hinila. Dito yon, dito yon, banda. Kumukulkul kami kasi tarik to dito eh. Ah, hindi makahon. Patay. Ah, hindi nga makahon mga bay. Bangin. Hindi makahon yung ano natin. Delikado dun mga bay, sus mio. Alam mo ba yung mabilis ang ano dito, mabilis yung sasakyan na palusong. Tapos ikaw ngayon paahon. Iba pa naman yung mga sasakyan dito mga bay. Kahit tricycle ang katulin magpatakbo, mga single motor ha, pakatulin magpatakbo. Tapos ganun pa ang nangyayari. Ay, katulad mo na yan, oh, puta, katulin talaga yung magpatakbo mga yan. Tapos yung ano baga, yung doon ka ma, ano, doon, doon kayo mag-abot. Okay lang sana yung mga sasakyan na papunta doon, hindi sila magdadalawang isip na sagasaan yung ano, yung mga palay. Eh, paano kung ilagan nila yon? Dadaan sila sa kalsada na walang palay na naka, ano, nakabilad, di na naluko na. Disgrasya talaga abutin.
Itong kalsada na to mga bay, ito yung isa sa pinakamahirap na kalsada dito sa Runruno na kalsada. Ito yung isa sa pinapangambahan namin pag tag-ulan na hindi malakas ang ulan na yung ambon-ambon lang. Yun doon at saka dito. Yun dito. Ito yung tinatawag na Little Santa Fe. Kulkulanan talaga to dito. Maraming truck din na sinisira dito. Yung mga ibang trucking na hindi nasanay dito, tapos pagbiyahe nila dito, yung iba nga daw hindi makakarating sa Runruno, sira-sira na. Ah, sisiraan. Yung iba na makina ang bumibigay, yung iba differential, yung iba propeller. Kami dito na nangyari din sa amin yan, pero tawag nito, hindi rin, hindi naman nagano, hindi naman tawag ito, hindi naman ah madalas nangyari, isang beses nangyari sa amin yun. Pero yung mga truck, yung trucking na yun na pinalit daw sa amin dito, halos bawat biyahe na lang daw may aberya. Pero noon pa yun na back to back pa yung karga namin. Lungnos pa lahat ang mga truck namin mga bay. Yan, ito yung mahirap dito na porsyon, no. Ano? Pilipit talaga to. Ayan, oh. Ayan, oh, may tubig pa, oh. Ayan, madulas yan dyan. Napakadulas. So, may karga ka pabalik. Ayan, oh, pilipit, oh. Pilipit. May karga ka pabalik dito, kukulkul ka talaga. Kahit nga na wala kang karga pabalik, basta matsambahan mo yan na, lalo na kung may mga balas-balas, putek, nako, kukulkul ka dyan. Kahit na empty ka pa. Ah, ragasa din tayo. Ah, bawi natin yun kasi ah, gapang na naman tayo diyan sa unahan. Huh. Gapang na naman tayo mga bay. Ganyan lang kadali magpatipid ng ano, diesel. Ayun mga bay. Ah, pasensya na kayo at matagal tayo nakapag-upload dito sa YouTube ng video. Kasi yung internet natin, yung internet ko mga bay sa bahay, kahapon lang naibalik. So, pag mag-upload kasi ako ng video mga bay dito sa dita-dita lang, napakabagal ang ang ano ang uploading. At na ano ka lang, na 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 na, na, na babago ka, ano tawag yan? Parang naburyong ka lang mga bay. Kasi napakahina ang internet natin, ah, yung ano data natin dito sa Pilipinas. So ngayon, dahil nakabalik na yung ano natin, yung internet natin sa bahay, ito yung ginagawa ko. Mag-edit ako ng video, Doon kung saan man ako tawag nito, abutan ng kuan ng pahinga, no? Pero yung sa pahinga na yon, hanggang hindi ako makakarating ng destinasyon, hindi matapos yung video editing natin. So matatapos ko lang yung video editing natin, yung nandun na talaga tayo sa destinasyon kasi ah, sa sa destinasyon. Kasi while naghintay tayo sa unloading natin, so samantalahin na rin natin na mag-edit ng video. Ngayon, ito yung first vlog natin. Kababalik ko dito sa YouTube. Ah, NewTech. The first vlog natin dito sa YouTube na i-upload. Gamit natin ngayon ay si Pitbull. <laughs> Tawag na tawag ko nito Pitbull kasi street truck to mga bay. Dump truck na kinonvert sa flatbed, no? So, yun ang tawag ko dito. Pero okay na ang dokumento nito mga bay. So, next day o next ah, bukas siguro sunod na araw, bibiyahe tayong Butuan. Yun, si Barbie na ang gamit natin. Si Barbie na yung gamit natin mga bay. At oo nga pala, yung bagyong uwan, grabe pinsala dito mga bay, ano? Parang naging sapa tong kalsada na to mga bay. Ang laki ng mga bato. Buti nga ngayon, no, malinis na. Oh. Malinis na ngayon, oh. In-script na nila. Pero nung nakaraan, simula doon hanggang dito yan. Nakakatakot dumaan kasi gawa ngang may mga bato-bato. Eh, si David, dito naipitan si David ng bato. Sabog yung gulong niya. Oh, di ba? So, ayan oh, dito, hindi nila nalinis dito. Oh, malakas yung ulan to. Oh, ano na to? Tubig. Ah, libre ang washing. <laughs> Libre ang washing nila. Oh, malapit na tayo mga bay. So mission natin, no. Mamaya, kung ano man yung mga wire na mababa, hintuan natin at itaas natin. Ay, dugtong lang natin sa video na yun. Ah, sa video na to. Hinto, dugtong. Yun lang. Hinto, dugtong. Hmm, may tulay na rin pala sila dyan. Kailan lang kaya to? Parang bago lang na yan na tayo. Ah, matagal na pala. May tulay sila, oh. Walang nang ginto dito mga bay. Maganda dito mga bay, hinto ka tapos kuha ka ng lupa. Ayun, may nang ginto. Ayun. Ah, patay, basa ka brad. Ay, bata na to. Ay, sarap mong liguan. Bagal-bagal din ang takbo mo eh.
Ano? Try, sapa na yan. Dito, pag masipag ka lang dito, kung dito ka nakatira, masipag ka lang, hindi ka masisiruhan, hindi ka magugutom. No, hindi ka mauubusan ng bigas. Kasi punta ka lang dyan, magbanlas ka lang, pira na. Ayan, katulad tatay, may dala-dalang pala. Naghanap ng spot yun kung saan siya makakita ng magandang spot, magandang kuan, para doon siya hukay ng ano, lupa. Pati rin to dito mga bay, pag malakas ang ulan, pastidyo rin to dito. Kasi sapa yan dyan eh. Dati may ano yan, may butas ang ilalim yan. Iwan ko ba ngayon bakit walang butas. O siguro natabo na talaga ang butas niyan sa ilalim. Parang culvert lang yata ang ginagawa dyan. So pag malakas ang ulan, nako po. Yan. Yung galing, yung galing sa taas ng mga tubig, pati mga bato na yan, dito mapunta yan. Dito sa kalsada. Walang makakadaan. <laughs> Kaya buti na lang yung ano nila dito, napaka-alerto mga bay. Pag ganyan may mga may mga kuan, may mga kalamidad na darating, alerto ang barangay dito. O isa na siguro yung F C F. Ay ano, binuhusan nila oh. Ganyan pala magbuhos. Ayan dito, isa na rin to dito oh. Jackhammer nila oh. Ay, hindi pala jackhammer yun. Simento nga pala na, binuhusan nila oh. Ito eh. Ayan, sapa na rin yan dyan. May poles yan doon oh. Yun. Malapit na tayo sa Runruno, mga ilang kilometro na lang. Mga dalawang kilometro na lang siguro, tatlo, Runruno na. Yun, yung iba doon, nandoon. Naguhukay para mabanlasin. Kasama na ito mamaya sa misyon natin na itaas yan mga bay. Yun, napakababa yan dati. Pero ngayon tinaasan nila. Ito rin dito, oh. Pinsala ni Uwan at saka Tino to.
Dahan lang tayo kasi alam nyo na eh. Dito na yung kasama natin. Naunahan pa tayo nito mga bay na i-unload. Oh, yan oh, tawag nito. Lapitan natin. Alang yan, ayan oh. Sana all. <laughs> Tulog-tulog eh, nakangiti ang buwang oh. <laughs> Tungtuwa naman to. <laughs> Ilan kayo doon?
Ang bilis mo nakabalik ah.
Putang ina, hindi mo man ako, hindi mo naman ako ginising, hayop ka.
Balik ka na agad. Nakasunod, pantay, pantay.
Sino si sino pang nandoon?
Bilo.
Bilo? <laughs> Hayop talaga tong maoy na to, hindi ako ginising. <laughs> Nauna pa kami doon mga bay. Ah, tulog kasi tayo eh. Pag hindi na kaya, tulog talaga, huwag natin pirsahin. Huwag tayong tawag nito. Pag tingin natin hindi na talaga obra, um, hindi, kahit anong gawin natin ay pipikit na talaga ang mata natin, tulog na tayo. Di ba? Hindi yung mga yun, parang ano eh, hindi man na tablahan ng antok. <laughs> Ako, wala. Pag nakaramdam na ah, talagang sobrang antok, hindi na kaya sa mata, wala na talaga. Declare na tayong matulog na lang. Kakanan tayo dito mga bay. Ito yung mahirap din ang lungnos dito kasi maliit ang kalsada dito eh. Ay, may motor pa. <laughs> Walang yan na yan. Yung motor. Ah. Ayan, huwag mong iparada dyan dong kay mapawal tayo dyan dong. Dati kasi yan ang kalsada, diretso lang. Ayan, kaliwa tayo dito. Ah, dito ang kalsada dito mga bay. Buti nga, tumaas na itong mga wire dito dati. Ah, dito, dati talaga mababa ang mga wire dito kaya di ka makabuylo kasi gawang mababa ang wire. Pipidpid ka dito sa kanan. Tapos ito naman ngayon, pagdating mo dito, pipidpid ka naman sa kaliwa. Dahil gawang ano, Ay, putik na yan. Bitin sa R P M. Yun ang sinasabi ko, mataas ang R P M natin. Dito naman mga bay, pipidpid naman tayo dito sa kaliwa. Kung naka mga lungnos pa yung gamit namin dati ah. Masikip to dito, ayan oh. Oh, mas mababa yung mga wire dito, may mga hose pa. Oh, di bali makaputol tayo ng wire, wag lang yung hose talaga kay delikado pag hose ang naputol dito mga bay. Putik na yan, hindi papayag sila na idugtong lang yung hose na yan. Kailangan palitan mo talaga ng buo simula sa bahay nila hanggang doon sa pinakadulo ng hose kung saan man yung nakataroy sa <laughs> lupa para makasupply sa kanila ng tubig. So ito na yun mga bay. Elementary, Runruno, saka high school. Yung sa baba high school, ito naman ang elementary. Diretso lang tayo kasi nandun yung site. Uh, ang taas natin mamaya yung mga wire na yan. Ito pa. Ito talaga hindi natin ito mataas. Ay, hindi natin mataas yun. Pipiliin lang natin itong mataas natin na wire mga bay kasi walang mapagsabitan. Ito hindi naman ito nasabit dito na eh. Ah, di ba? Isipin nyo na lang mga bay. Kami lang Newtech talaga dito naka nakagawa ng record na halos lahat ng mga pangarga dyan ng mga equipment, mga malaking tangke, Newtech ang naghakot. Tapos ganun pa yun kahirap ang kalsada. Di, uh, ganun pa kahirap ang kalsada dito. Buti nga ngayon simentado na noon, ni rough road pa ito noon, yung sa baba. Pahirapan talaga. So Newtech lang talaga ang <laughs> sa kalam dito kasi <laughs> mga lungnos pa yung mga truck dati. Binibira talaga ng Newtech to. Walang pakialam dyan si boss sa maliit na kalsada na yan. Basta dito tayo. Basta kayang sudsurin ng truck yan, pasok talaga yan. Pag may madamage, ayan. May maputol na wire, ayan. Si boss na bahala dyan. <laughs> Basta pag mga ganyan mga bayo, hindi na charge sa driver yan. Kasi uh, critical yung kalsada eh. Pero kung napasok yung una, tapos pangalawa, pangatlo, ah, uh, yun, pasok pa rin. Okay ang biyahe nyo. Tapos pangapat, panglima, nasa bu uh, sumabit kayo doon na wala na, hindi ka covered sa charge, uh, sa ano yan. Sa opisina ang dami san, talagang sa inyo na. So yun, sa pinakadulo nito mga bay na kalsada, yun na po yung Runruno. Yun na po yung main gate ng F C F at bawal na tayo dyan mag-vlog. So yun.
Pinagmamalaki ko tong minahan na to mga bay kasi grabe mga bay mag ano, mag-alaga ng mga visitors nila. Yung mga trucker na nagdadala sa kanila ng mga produkto, mga materialis na kailangan nila dito sa mining, inalagaan nila ng maayos. Kaya isa yan sa pinaka biliban ko dito sa minahan na to mga bay. Hindi kami nagugutom pag nandito kami sa minahan na to. Kaya yun, shout out sa lahat ng mga safety officers, sa mga guard, sa admin, sa operation, sa mga white man na nagdala dito sa company na to. Shout out sa inyo lahat. At siyempre, hanggang dito na lang tong video natin. Bawal na tayo mag-video dun sa loob mga bay. Bawal na tayo mag-vlog sa loob. So, for privacy sa company, uh, kukuha man tayo yung mga picture doon sa video, yung mga sa truck lang natin. Wala tayong kukuhaan sa uh, kung ano man yung mayroon sila sa loob. So, yun lamang po. Hanggang dito lang yung video natin. Shout out sa ating lahat. Paki-like, share, and subscribe mga bay sa Facebook page natin at saka sa YouTube channel. Thank you. Maraming salamat.
So yun mga bayan, dito tayo sa lay down sa loob ng minahan.